ang mga lalaki, nakakapagod din makarinig lagi ng words na pare-pareho na lang lahat ng mga lalaki. Kasi may mga kilala pa rin naman ako na seryoso at totoong magmahal. Marami yan. Ang mga lalaki, tahimik lang sila. lang silang walang kibo. Tapos kaya daldal mo, minsan wala talaga silang reaksyon. Normal lang yon, huwag kang magreklamo. Halos lahat naman ata ng lalaki gano'n. Mga lalaki minsan insensitive pero hindi ibig sabihin wala silang pake. Minsan kaya sila gano'n para hindi na lang din sila masaktan. Mga uh, lalaki, yung mga lalaki na yan kahit walang tibo, nasasaktan din naman sila. Hindi natin alam na kahit todong ibi sila, kahit nasasaktan, wala silang magawa, lunok na lang lahat ng sakit okay na sila sa sila na yung masaktan kaysa tayong mga babae. Hindi lahat ng lalaki showy in public. Minsan, sapat na nasa'yo pinapakita na mahal ka talaga niya. Hindi naman ang buong mundo ang minamahal nila eh, kundi ikaw. Minsan, hindi din sila ma-effort kasi hindi naman nababasi dun kung mahal mo talaga ang isang tao. Ang effort na sinasabi ko yung mga gifts, gifts and surprises ha. Hindi yung effort na pasalihin ka, alagaan ka at pahalagahan ka. Minsan, hindi din sila vocal sa pagmamahal nila sa'yo. Maraming boys ang ganyan. Minsan, nakakalimutan nilang mag I love you sa text or sa tawag. Okay lang yun. Ang importante naman yung ginagawa nila na yung mga bagay kasi sinasabi nila sa'yo yung mga lalaking yan, nasasaktan din sila. Sa lahat ng aspeto ng buhay nila. Sa pamilya, kaibigan, sa love life. Kaya huwag kang masyadong etsosera kung minsan gusto niya mag-isa. Kayaan mo lang. Pag ayaw ka niya kausapin muna kung may problema sila, huwag ka naman magre-reklamo agad. Ginagawa niya yun kasi kung intindihin mo siya, hindi niya ginagawa yun, hindi dahil hindi ka importante. Pero ginagawa niya yun kasi sobrang mahal ka niya. At ayaw ka niyang madamay at mahirapan sa pinagdadaanan mo niyang paghihirap. Yung mga lalaking yan, mas mataas pa sa Eiffel Tower ang pride. Ang dami ang kilalang ganyan. Normal lang yun. Huwag kang masyadong mag emote na hindi ka na sinusuyo pagkakataba eh, kung ikaw naman may kasalanan, ikaw magpakumbaba. Kasi kahit gaano pakataas yung pride nila, kung alam nilang sila yung mali, sila naman yung nakapakumbaba. Hindi lahat ng lalaki magluloko. Taga mo yung sagato. Hindi dahil nagmahal ka at nabigo ka, uusgahan mo na silang lahat. Kaya naiba iba-iba tayo ng mukha, Iba-iba din naman na ugali at saka pananaw sa buhay. Minsan, kaya ka naluloko kasi ibig sabihin, hindi talaga kayo yung para sa isa't isa. Minsan, pinapadanas din sa ng Diyos kung paano masaktan para alam mo kung paano magmahal pa lalo. Tandaan mo na hindi lahat ng lalaki ay pare-pareho. Tari Kahit na ka, ka, kapag nila pero or kaano, gaano pa sila kagago, kahit sobrang makapaglaro ng feelings ng mga babae. Kahit na ganyan sila, gusto ko lang malaman niyo na may mga puso rin sila. At gusto lang nila ng isang tao na hihintindi sa kanila at magsistay sa tabi nila kahit na gano'n pa sila kagago. Yan ang mga lalaki. ang puso ko sa iyo Sumasamo na sana ay tingin at sinasabi Ang puso na sana sa gabi